Baru
Tabibi nin.
Tabibi nin.
Pero ewan ko, yung mga oras na yun, nagsisimula na kami. Aminin ko na talagang nag-iinit na ako nung mga oras na yun.
Kami mo mati,
Lalo na nung nakita ko na sina Rachel at si Christine na wala na saplot sa kanilang mga katawan. Pero maya-maya lang, parang bigla nakakatuwang isipin, nakakatuwang isipin na dahil sa pag-alis ko sa bahay nila at at pagtalikod sa napagkasunduan namin ay siyang magiging tulay para maging maligaya silang tatlo at bumuo ng isang malaking pamilya.
Daw ni kuana na ni na kuana mo makapit. Bawo miragi abi kinsa sa kanya ni Mateo sa di ni bakto kinda. Nano ni kini pesingkatan na kakuha.
Namba mo may.
Pag nagpahigib siya di bakla, magkano?
Kaanak or mismo mga O F Ws po na kababayan natin na nangangailangan po ng agarang tulong or nais po makabalik sa Pilipinas, maaari po kayong tumawag, mag-text, mag-chat diyan po sa mga numerong iyan.
Letter talagang walang compliance sa employer, will definitely will file a case sa court para sa kanilang non-remittance and non-registration ng kanilang mga employees.
Okay.
And also, Attorney Pao, no, i- ano ko lang, stress out lang natin, no, dahil nabanggit kanina na may employee na.
Mm-hmm. Yes po. Uh, Samgyunico with the labor standards, pati po yung mga minimum wage and the thirteenth month pay, lahat po ng kanilang mga alleged violations. Ma'am, ano po ang possibility?